Pista last year man na twenty twenty-four, so mag one year sila karong August fifteen to August sixteen. Balacanas Elementary School mo nilang eskwelahan dinhi, Barangay Tambubong, duha ni siya ka barangay. Okay, good morning. So dinhi sa ta mag-walking sa ta sa kabuntagon. Makulimlim ang umaga. Okay. So time check, atong oras karon sa buntag is uh, seven fifty. So magtuyok sa ta, walking sa ta. Isa lang katuyok. Okay. So naa pod ta best combination karon. Testingan nato ni para five P M ra gid siya. Natay tulo ka combination, five P M lang siya. But ato ni siyang ipa extend og adlaw. twenty-three man ta karon. Today is July twenty-three. July twenty-three, uh, ato siyang ipa-abot sa July twenty-four. Okay. So duha ni, uh, tulo ni siya ka combination. So walking sa atong style karon, walking kay buntag sayo. So atong panahon is makulimlim. Makulimlim atong panahon. So dili ta magkumpiyansa kay nagsige nag ulan, naa gyapoy low pressure. Okay. So walking sa ta. Natay tulo ka combination. So unang combination nato, atong unang combination is natay two five eight. Natay two five eight, kuha na siya five P M lang gini siya natutayan. five P M. Ah, July twenty-three to July twenty-four, five P M lang. Kay duda na ako, kay tanaw na ako sa akong bulang kristal. Murag five P M gini siya magawas, pero magawas siya sa two P M. two P M or two P M or ano nine P M pusoy gid ta, pero five P M ra gini siya aron di ta makalasan. Kay tanaw na ako sa bulang kristal, five P M gini siya magawas. Okay. So walking sa ta, tuyok ta. Ilakaw ta didto is seven fifty. So katuyok ta. Nata dinhi sa barangay. Barangay Tambubong ug Barangay Balacanas mo ni siyang gitawag nga Tambal. Nata dinhi sa Misamis Oriental. Shout out sa mga taga Misamis Oriental ya ug sa taga Tambal, Tambubong, Balacanas, Villanueva. Shout out sa lungsod sa Villanueva. Okay. So walking ta. Exercise po na ato atong mga katuhuran. Kay kapanakit atong tuhod pag naog sa hagdan, pagsaka sa hagdan kapanakit gid atong tuhod. So shout out sa mga kuan diya. Okay, naa rin tay ika tulo nga combination. Atay ikatulo nga combination, kay tulo man ni ka combination, five P M only ra gyapon ni siya. <clears throat> Testingan lang nato ni. Kay tulo ni siya ka combination. Testingan nato ni.
<clears throat> Daghang salamat Barangay Tambubong. Okay mo siyang barangay barangay hall sa Tambubong. Duha na kabuk ilang barangay hall. Na old na po ninyo. Okay. So hapit na gyapon ang fiesta dinhi sa Juan. Fiesta dinhi sa Barangay Balacanas. Kay ilang fiesta last year man nila nga tarpaulin. So muna ilang fiesta last year man na twenty twenty-four. So mag one year sila karong August fifteen to August sixteen. San Roque ilang kwan, ilang patron. Okay. So natay katulo nga combination. Natay tulo ka combination. Natay tulo ka combination ba ba pura gyapon five P M gyapon ni siya. Nagyapon ta dinhi sa ilang guano. Sa ilang Balacanas Elementary School. Mo ilang eskwelahan dinhi. Mo ilang eskwelahan na ilang elementary school. Eskwelahan nila na napunta dinhi sa Barangay Tambubong. Duha ni siya ka barangay kay oh, shout out.
Shout out.
Duha ni siya ka barangay. Ah. Marmar, shout out Mar. Okay. So natay tulo ka combination. Testingi lang ninyo. Mura gyapon ni siya five P M mura gyapon ni siya. five P M natay eight five six o seven five six. Akong gi- gitry ning eskalera kay murag mag-eskalera galing ni siya. So mo na siyang eskwelahan diyaw. Testingi lang niyo five P M ra gyapon na siya. five P M July twenty-three to July twenty-four. Okay. Oh, nara! Pakita, padol! Padol! <laughs> Shout out! Shout out yung teacher!
Shout out ko, teacher!
Okay, bye-bye! <laughs> Oh, tanaw sa YouTube! Oh! Okay, so <coughs> eight five six eight five six o seven five six, testingi lang ninyo ni. Okay. <coughs> Kanang basi mo gawas si five P M ra gid ni siya. Hain lang po pag iwas sa two P M ug nine P M. five P M ra gid ni siya. Ayaw ninyo kumpiyansahin ni. Kay Basin mo busagak gid ni siya. Okay. So nakatuyok kita. Mga oh, five minutes pud taw. five minutes pud atong ano, atong pagtuyok. five minutes. So kumbate gyapon. Okay, again, eight five six five P M lang og seven five six og two five eight five P M ra gyapon. Na extend nato siya sa July twenty-three to July twenty-four, five P M only. Mo gyapon ni si eight five six. So testingi lang ninyo ni kay basin mo gawas ni. Okay. So five minutes kita tong pagtuyok. Ay seven minutes na. Igo kita makahome dito seven minutes. Okay. seven minutes okay po na tong pagtuyok. Walking na ka, walking gyapon ta. So mura to mga tol, ay mo kumpiyansa kay basin mo gawas siya sa five P M. Tulo ni siya ka combination. Ah, eight five to eight five six o seven five six o uh, two five eight. <clears throat> So naka-home gyapon ta. Naka-home. Okay, dinhi na lang kukutob. Salamat sa inyong pagtan-aw ug salamat sa inyong suporta. Babus! Payas oh. Okay.